Bawal, bawal sa'yo.
Hindi, hindi pa ako nakatikim ito.
Hindi ka makatikim? First time mo?
Wala pa. Oo. Wah!
Umabot ang ice.
Dukutin mo. <laughs> Mm. Fisherman pala, support.
Tumangan. Bangka mo to. Bangka, bangka.
Yun, isang mapagpalang araw sa atin lahat. Good morning, good morning mga katangay. Ayun.
Asa na?
At yan, welcome ulit sa ating YouTube channel. At sa episode nito mga katangay, tayo ay sasama sa Team Buhay Isla para magpunta tayo ng kabilang isla sa Isla Kalumbuyan.
Langoy mo dyan. Langoy mo dyan.
At magano tayo ng
Langoy na, langoy mo na.
Kaya kaya damal bro.
lamaw, maglalamaw tayo.
Bilang ulo to. Bilang ko.
At yun, kanya-kanya kami ng kanya-kanya kami ng ano, torno. Uh, yung iba mangunguha ng shells, sila Ariel Fisherman, si Buhay Isla mangunguha sila ng buko. At kami ay mamamana. At siyempre kasama natin Tangay Randy,
Yung, good morning mga katangay.
Tangay Jack,
Good morning mga katangay.
Banwa. At may kasama kaming bisita mga katangay. Good morning po. Si Tangay Francie, good morning po.
Ah, ayan. Siya po si Gilbert. Siya po ang group leader ng ano ito, ng Primitive Islander na vlog.
Primitive. Primitive.
Oo, siya po. Sumama po sa amin ah, sa <laughs> sa aming tropa ngayon. Oo.
Ma'am Iris.
Uh, mamamana daw po siya.
Alright.
Susubukan niya yung kanyang bagong bili.
Bagong baby.
Bagong bili na spear gun. Oo.
Bagong jowa yun.
<laughs> Bagong jowa.
Akap-akap yun eh.
Oo, oo, oo.
<laughs>
Yan, ah.
Pagka nabuksan po ninyo yung vlog ng Primitive Islander, doon po niya, ninyo siya madalas makikita. Oo.
Yan.
Sige po. Bye-bye. Oo.
Yan, at Buhay Isla.
Ay, mga katangay.
Kapitan, palaging nagkakape.
Kape mo tayo mga
Oo.
Kaya nga, kaya nga kapitan.
katangay.
Kaya kapitan eh.
Kape, kan.
<laughs> At yun, si Ariel Superman mga Superman.
Mga katangay.
Ariel Fisherman pala, Superman. <laughs> Yun, si Ariel Fisherman mga katangay. At yun, palagi nating support ang kanyang channel.
Ariel Superman. Tayo mga katangay. Ah, sama-sama ulit tayo.
Ariel Fisherman, no? <laughs> Ariel Fisherman, no?
Ariel Bisaya.
Oy, si Budoy. Kaya po, boy.
Tangay. Sama-sama ulit.
Yun. Yun, paalis na kami mga katangay.
Yeah. Yun, kami nandito na mga katangay sa Isla Kalumbuyan.
Ayun mga katay, ka ay kami ay mag mangunguha kami ng liswi. Dalawa kami ni Tangay Randy.
Pero
At si Tangay Kulot, mama na. At tatlo kami ni Idol Ariel
Ar Ariel.
Isla manok.
Superman.
<laughs> Ariel Superman. Yun tayo mamamana mga katangay. Isusubok natin yung bago nating pana. Sana maka makachamba tayo.
Binyag yan, yan, binyag yan ang bagong pala mo. Ha?
Yun, tara, let's go. Yun, nandito kami mga katangay. Dito kami magsimula magsisid. Kaya natin mga kasamahan. Dito ay magsimula papunta dun.
Yun, tayo sumampa na mga katangay. Boklo tayo. Unang dive natin ay wala tayong nakitang isda. Mayroon sana kaso lang maliliit. Tsaka ayaw din natin panain yun.
Magasgas yung ba? Ayaw mo lang pagasgasan eh.
Ma bak baka
Ayaw mo lang pagasgasan.
ay, ano, ano ba?
Ayaw niya, hindi, wala siyang huli mga kaibigan, ay mga katangay kasi yung pana niya bagong-bago, ayaw niya pagasgasan sa bato.
Maliliit kasi kaibigan.
Ah, kahit malaki, hindi mo lang pinapana.
Kung ganito sana kalaki kaibigan, ito pwede na kaibigan.
<laughs> Manain mo.
Ito. <laughs> Yun, oh, nagluluto si Kuya Buboy ng ano, calamares.
Yan mga katangay.
Mabay, lulutuin ko to.
Yan, anong luto yan? Adobo?
Adobo sa gata. Adobo sa gata.
Pangmalakasan itong luto mga katangay.
Yun, anong luto yan?
Calamares, liswi, lutong hapon.
Lutong hapon? Ang sobra.
Hindi magustuhan, tapon.
<laughs> Mayroon na siyang naluto.
Meron ako nito mga ano. Malakas kasing hangin mga katangay, hindi maano. Hindi makontrol ang luto, hangin.
Natin ito.
Bula.
Bay, oh, siya maglaro ng basketball, may bola.
Doon sila bay doon nag uh, ano ng lamaw.
Sabay-sabay na mga bay. Kuha.
Yun oh.
Kuha. Kuha.
Galing mo. Galing mo kap.
Para sa inyo ang lutong ito. Hindi ako susuko.
Tapon na yan, hindi ng bukat na eh.
Hindi ka lang pang kape, pangluto ka rin.
Ay, siyempre.
Hmm, ante na. Hindi na magsamba dito.
Nervous oh.
Ay, nakauli si ano.
Hindi ba ito? Ha, ala.
Mm, kunwari, kunwari kuha pero wala. Wala pala. Bola.
Diba, kakita ka ba?
Dire, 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 ako muna dyan.
Bata eh.
Maya, maya. Right. Um, right.
Mga bay, ito na!
Ito na. Ito natin yan. Ito na.
Pasangan na laro mga bay.
Mm.
Mm.
Kaya natin ito mga bay.
Mm.
Malinis naman yan eh.
Kamayin mo para di mapanis.
Oo. Hindi pa malinis.
Mm. Mm. Kaliwat ka ng luto.
Yan. Yan, tikman din natin yan. Okay na ito.
Kaliwat, kaliwat ka ng luto. <laughs> Christy.
Supak man kayo siya nagluto eh.
Listed.
Magtingin lang ka.
Tuyo.
Ay, supak lagi. Supak.
Huwag may supak, no? Hala ka sa buhay mo dyan.
Yan mga katangay, isasalang natin two round. One round.
<laughs> Toro lang ka. Mm. Wow. Lamig. Gutom na sikap.
Wala nga.
Punta natin sila gumagawa ng lamaw mga katangay. Musta kayo mga kapatid?
Hello mga tangay. Hindi tayo magkapatid.
Kain tayo ng lamaw mga tangay. Bakit? Isa kang ampun.
Lamaw na. Lamaw tayo mga katangay.
<laughs> Hindi tayo magkapatid, isa kang ampun. <laughs>
Ampun.
Ariel Superman. <laughs>
Hindi na Ariel Fisher manok.
Lamaw.
Lamaw. Ang lamaw, pasawag to.
Ha? <laughs>
Ano yan ang ano niya, yung pamagat.
Ang galing mo. Ang galing mo magluto.
Yung ice.
<laughs>
Nga na po.
Yung, yung ice namin mga bay, wala na. <laughs>
Wala. Naubos na pala guys.
Naubos na tunaw.
Naubos na ang ice.
Abo ka galing.
Hindi umabot.
Hindi umabot ang ice.
Dukutin mo. <laughs>
Ah.
Finish.
Ibang klase, maraming klase kasi yan. Nasa mga nasa libro, hindi ko na <laughs> matandaan. Hmm. Nung araw, na, nakuha ko eh. Kuwan ito eh. Sa science.
Pakwan?
Yes, sir.
Kain na mga bay.
Ang panungkit lang.
Ah, paano yung t-shirt mo?
Nagkasoy ako.
Ay, dagta yan. Hirap sa kanang uh, alis yan.
Kaya ayaw ko ng white eh.
Oo, hindi na yan white. Uh,
Buhay isla vlog.
Buhay Isla at uh, Primitive Islander. At Si at isa pa po si The Ariel Fisherman. Maraming maraming salamat po. Ah, ngayon po ay magtatanghalian na kami. Ito po ang aming mga ulam. Ah, may pakwan, may kamaron rebusado. Hindi, kamaron rebusado nga ba? Ah, ah, calamares, oh, pusit eh.
Calamares.
Mm, ito po mga, ito po mga ano ito? Anong tawag dito? Mga snail, o mga kuan, o, mga laman dagat din.
Miss
At saka po may anong tawag dito?
Lamaw. Lamaw.
O, lamaw.
Lamaw.
Kumbaga sa kuwan po ay yan ay native na salad dito po sa uh, isla ng Canipo.
Salad.
Mix po yan ng ano ito, uh, buko salad, tapos may gatas, tapos may biskwit. No, yun po. Mm. Maraming salamat po. Amen.
Amen.
Kain na.
Let's go!
Kain na na.
Kain na po muna po.
Uh, kain na na. Mm. Sige.
Kain po tayo! Nay! Tay!
Salamat po, ma'am.
Dito.
Salamat.
Tayo.
Kain, kain na guys.
Ano po?
Sige, ito.
Hindi mo kaya sa iba na.
Mm, mamaya uli maggayat ng pakwan. Ano sa likuran.
Wala ko anong pato na eh.
Jack. Jack.
Hindi, hindi na salad ba talaga ito?
Budoy.
Ikaw rin Amira. Ya mo isagot yung mananguri.
Bukas kami doy, salo na tuloy.
Sa ako ubos namin kay Buboy ba? Oh, may takip na pala. <laughs>
Yan mga katangay, pauli-huli muna kami mga katangay.
Sagot natin ang uli.
Sagot namin yung ubos kami mga katangay.
<laughs>
Sobra, ang sobra may iwan nila mga katangay, sobra yun, amin na yan.
Hmm, yun kanyang bagal naman.
Mga katangay, magkuha tayo pagkuha.
Yung bagal.
Okay, para sa amin.
Uy, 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 uy.
Dalawa kami ni katangay. Kuno. Yan.
Thank you.
Yan, hati kami ni katangay kulot mga bay.
Tanggalan po yan.
Mm.
Katangay.
Mm.
Kain kayo guys.
Sarap, sarap mga katangay. Mm.
Ano lang ito?
Mm. Lami kayo.
Mga bay, kain pa tayo mga bay.
Mm.
<laughs> Bakit ka tumakbo?
Sarap na rin bugas.
Diretsong init mga bay.
Wakagag mga bay.
Excuse me.
Tay, cheers po kayo tay.
Help po, Dad.
Ranga-ranga.
Yan.
Ay po.
Mamaya.
Tayo dyan eh.
Mamaya daw po.
Pangimagas mga bay.
Maya po.
Huli yan.
<laughs> Nauna, nauna ang pang, pangimagas.
Ito, ang ulam sa ano kami.
Kain, kain. Bay, kain bay. Kumakain tayo mga bay.
Kain mga bay. Mga bay, kain po tayo with pakwan. Siyempre. Sumbagan stiyan mo bay.
Wala po tayong isda ngayon.
Kain po tayo!
Kain po.
Kain po, kain. Kain po.
Mamangan. Mamangan.
Kain po, kain po.
Mamangan. Ata ngayon, mamangan.
Yaka-yaka tayo.
Mamangan.
Kaibigan, mamangan.
Mamangan. Latag.
Mamangan tayo, mamangan.
Latag.
Mangang kayo.
Lasa bagal ang sabaw.
Kain tayo mga katangay. Naunang ano, pakwan. <laughs> Sarap.
Mm-hmm.
Kain tayo mga katay. Sarap ang ulam.
Na, wa na, lubat na.
Para malis. Ito.
No? Anong ulam?
Wala. <laughs>
Ano ulam?
Karamalis daw.
Mamaya po.
Kain po tayo, kain. Kain.
Kain tayo mga kambing, mga aso. Mga kambing ito yo.
Ha?
Indas yun.
Ah.
Ha?
Ako na kayo man.
Ang? Oh my God.
Ang man.
Dito.
Alam mo?
Ah, bigyan natin sila nanay doon.
May bato uy.
Tumutong daw.
Murang pa sudor tayo binili ng upa.
Kuhain natin sila. Ano ba gana?
Kaya upo.
Hmm.
Pam, matuyo na damo ng usa na.
Kaon.
Kain po, ma'am.
Eh.
Ciao.
Kain.
Kain tayo, kain.
Kain po.
Kain po, kain.
Kain po tayo.
Yeah.
Kain po.
Video.
Kain mo na lamaw, Jack.
Kain din.
Hmm?
Sarap to.
Sabi, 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 bawal, bawal sa'yo.
Hindi, hindi pa ako nakatikim ito.
Hmm? Hindi ka makatikim? First time mo?
Wala pa. Oo. Sa tagal ng panahon ngayon lang.
Tayo para kumain. Hmm. Baka magkasakit ka makatikim niyan. First time.
Pa kayo, mayroon lata dito.
Iyaan pa yan.
Kanin po.
Sabi ko na nga ba, eh, mabusog pa to sa lata eh.
Ito yung lamaw mga kaibigan. Ah.
Diba? Magkanin po kayo dyan?
Yan. <laughs> Kunwari, kunwari ka ba, ayaw mo ah.
Huwag mo, Jack!
<laughs> Kunwari mo ayaw eh.
Pahiya pa oh.
Huling kain kong sa lamaw yung kwan eh. Mag isang taon na mahigit o dalawa.
Ay, magdalawa na.
Dalawang taon na.
Lata lang akin, lata.
Ayun mga katangay, pauwi na kami. At medyo tapos na rin kami nag-ano dito sa isla ng Kalumbuyan.
Nagano?
Di wow.
Nagano?
Nagmukbang mga katangay, nag-ano kami ng mga lamaw, saka luswi.
Di wow. Mukbang ka dyan, wala nga.
At nagkuha kami at saka karamaris.
Burit. Wala nga English we. Calamaris, wala nga.
Marami pong salamat.
Burit Jack. Mga katangay, ah, maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood sa aming mga videos. Nag-like, nag-share mga katangay. And God bless. See you next time. <laughs> Outro na, kasi sa amin.
Oh, <laughs> yun mga katangay, dito na kami, nakadunggo na kami.
<laughs>
Nadugo.
Siyempre, maraming salamat sa walang sawa niyong suporta sa aming mga video mga katangay.
Dito pa tayo.
Nakita na po.
Ang saan po tayo? Okay, up. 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 Up.
Isa pa, isa pa, bay. Dito po kayo tayo, dito tayo, dito tayo. Ya, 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 talikod po kayo. Yan.
Lamaw, putang ina mo yan, lamaw.
Lamaw, lamaw.
Ilagay na yung lamaw.
Lagay mo, baka matira pa yung iba.
Bago lahat ang lamaw. Bay, sige, bay.
Yes, ingatan na yes. Baka matira pa iba.
Ah, mamaya, mamaya na yan. Ah,
Sige.
Una po. Yung brad, ama ko brad, kasi may mabasa brad.
Ha?
Okay na po, may na po yan, mamaya na po tayo. Ihatid ko muna kayo tayo. Ano na, siguraduhan na. Kay ma'am na.
Ah, balik ko pa di.
Bye-bye. Lalangoy lang.
Thank you so much mga kaibigan.
Sabay mo na po kayo, ma'am.
Ma'am, sir. Ma'am, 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 mamaya po.
Ah, mamaya na.
Sige po.
Jump, jump.
Jump, jump.
Dami sir.
Wala ko yung
Lipad na. Bye! Yun, lumangoy na sila pababa mga katangay. Tayo ay mamaya na, may ano ko, may dala akong gamit.
Talon, talon! Talon! Oh,
Opo. Yes, sir. Bye. Bye-bye. Balikan mo kami. <laughs> Yun, mga katangay. Dito na lang nagtatapos ang ating vlog sa araw na ito. Maraming salamat sa patuloy na suporta sa inyong walang sawang pagsubaybay ng aming mga video. Guys, bye-bye.
Tundo lang mga bay.
<laughs> Bye-bye na mga katangay. Abangan nyo na lang mga upload natin.